Dito ko sa Philippine Embassy. Kukuha ko ng passport. Init. Hindi pwede magbaba ng mask. Maraming tao. Seal ng Pilipinas. Yan yung mga kababayan natin ako ng passport. So, nakuha ko na po yung passport. Eh, hindi makapagtanggal ng face mask, bawal kasi. Ito yung nakulong ko, hindi ko makita. Basta ito yung bagong passport. Ang daming Pilipino, oh. Nakuha ng passport. Teka lang. Kukuha ng oras. Saglit. Saglit muna sa bag. Ang Philippine Embassy natin. Yan, oh. Ito yung seal nyo. Pasyal tayo ng konti habang pauwi, bago umuwi. Galing. Kunan natin yung Philippine Embassy. Ayan, liit lang ang building ng Philippine Embassy. Yung mga kagawad natin, oh. Hindi ko malubog na yun. Yan. Ito yung park. Punta ko doon mamaya sa may inaakyat doon. Sa, hindi ko alam tawag. Lakad-lakad lang. Ito yung ano. Jogging pa. Ang Philippine Embassy, dito lang sila sa ng Park Hayarkon. May Naglalakad-lakad ng kaunti. Oh. Umiinom oka na naman doon, hindi na natigil sa paggagawa din eh. Magaling kapag ang basa ay mapirap. Doon naman tayo, liliban ako doon sa kabila, doon sa may mga palaruan, doon ako kukuha eh. Yung kahaba ng ilog ng Park Hayarkon. Nakatakot naman dumungaw eh. Baka malaglag ang cellphone. May phobia na ako sa kwan. Ano? Nagbabangka mag-isa, kaya. Kaya nga ba tawag doon? Kayak. Basta, hindi ko alam. Sabado at Linggo, puno to. Eh, oo nga, Sabado at Linggo. Puno yan ng mga bangka, yung mga inaarkila. Yun, punta tayo doon sa kabilang yon. Yun yung market ng mga tao. Walang mga kuwan, walang mga itik. Dati dito ang daming itik eh. Yun. Madinig ko yung kuwan. Anaan din eh. Wala. Yun. Ibabaw ng tulay. Sarap ng pahinga ni Lolo. Tapos magbike. Yun. Ito ang palaro ng mga bata. Hindi lang tayo masisita at malayo. Yan, ano tawag diyan sa akyatan na yan? Yung mga tayo nagpapakahirap pag-akyat diyan. Ay, oh. Buti kung kuwan eh. Tirik na tirik eh. Hindi naman kuwan. Hindi naman pahiga. Kahirap akyatin na rin. Sakit siguro sa kamay. Yan yung parang dito ang luwang. Ay, oh.
Yung building oh. Ito bagong ginagawa. Yun. Puro puno yung kanya, ng ilog. Ano? Bakit ka dyan? Meron naman nakakuha na yun. Nakalambitin ka lang eh, parang paniki. Mahirap din. Oh. Punta tayo doon sa madaming kondo pang exercise. Ano? Kakarera. Eh, yun ang kakarera niya, oh. Yung motor. Racing San Juan. Nagkukuha ng nag-i-ensayo ata. Nangyari pa pala eh. Ang dami. Kabilis. Yun oh. Mabilis na rin. Oh, malamang miyembro ng national team nila. Ay, yung sinulo, hindi. Yung isang bilis. Yun oh. Bumalik na rin dalawang kwan. Ah, balik na yung parang lunch ang bangka ata. Hindi pa. Punta na lang tayo doon sa kwan. Doon. Sa mga kwan pa exercise, dami pa exercise doon. Kasi madami mga Pilipino dyan eh. Punta tayo saglit. Ano? Dami na nag-exercise oh. Luwang kasi nito. Ano? Dami lang tao, sarap din sana kumuha ng video malapit. Ang tao nakakahiya.
Dito mga Pilipino naglalaro ng basketball lagi sa pagkagabi. Pero ang daming tao, mga bata, estudyante. Ano. Kala ko mga Pilipino kanina, hindi pala. Yun yung kwan. Pakyatan. Mamaya uli. Nood lang tayo. Ano? Luwang mo. Ikutin nga natin kahit nakakahiya. Yung kanilang. Ikot-ikot tayo. Ganda. Oh. May ganito sa Pilipinas. Eh, tuwan-tuwa ng mga nag-exercise, libre. Oh, ito tayo sa bisikleta. Oh. Rin bigat na rin. Ang laki ng puno sa cover. Hydraulic. Yan, tama na, nakuha natin. Pwede may takbuhan pa sila dito eh. Oh. Ay, mga matatanda na din ang iba eh. Oh. Kunin ko muna yung bike ko. Babike, papunta na tayo doon sa tulay.